Noong two thousand seventeen, isang balita ang yumanig sa mundo. Sa disyerto ng Nazca, Peru, natagpuan ang mga kakaibang nilalang, mga mummy na hindi kahawig ng tao. Mahaba ang kanilang bungo, kakaiba ang skeletal structure, at tatlong daliri lamang ang mayroon sila. Kasabay nito, sa parehong lugar, nakaukit ang mga misteryosong guhit sa lupa, ang tinatawag na Nazca Lines, malalaking hugis na makikita lamang mula sa himpapawid. Sino ang gumawa ng mga ito? Ano ang kahulugan nila? At may koneksyon ba ang mga nilalang na ito sa ating sinaunang kasaysayan? Welcome sa World Mysteries File Channel, ang espasyo kung saan ating tinatalakay ang mga lihim ng kasaysayan at ang mga misteryong patuloy na gumugulo sa isipan ng sangkatauhan. Bago tayo magsimula, kung mahilig ka sa mga misteryo, kasaysayan at mga kwento na hindi maipaliwanag, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod na episode. Bumalik tayo sa pagitan ng one hundred B C at eight hundred A D. Ang Nazca Civilization ay kilala sa kanilang mga makukulay na textiles, advanced irrigation systems at kakaibang pottery. Ngunit higit sa lahat, sila ang nag-iwan ng hindi matutumbasang marka sa kasaysayan, ang Nazca Lines. Ang mga linyang ito ay mahigit isang libo, nakakalat sa kapatagan ng Nazca Desert. Ang ilan ay simpleng tuwid na guhit, samantalang ang iba ay malalaking geoglyphs na kumakatawan sa mga hayop tulad ng hummingbird, unggoy at gagamba. Ang sukat ay napakalaki. Hindi mo ito makikita ng buo kung nakatayo ka sa lupa, kundi mula lamang sa himpapawid. Ito ang unang palaisipan. Paano nalikha ang mga guhit na ito at para kanino sila ginawa? Noong twenty seventeen, inilabas online ang mga larawan at video ng diumano'y natuklasang alien-like mummies malapit sa Nazca. Maliit ang katawan, tatlong daliri lang ang bawat kamay at paa, at may kakaibang bungo. Naglabas ng iba't ibang reaksyon ang mga eksperto. Ayon sa ilan, ito raw ay gawa-gawa lamang, pinalitan ang buto ng tao para magmukhang kakaiba. Ngunit may ibang grupo ng researcher na nagsabi na may mga particular na skeletal features na hindi tugma sa normal na human anatomy. Kung totoo man, ibig sabihin ba nito'y may direktang ebidensya na nakipag-ugnayan ang mga sinaunang tao sa mga nilalang mula sa ibang mundo? Maraming hypothesis ang ipinanganak mula sa mga tanong na ito. Una, religious o ritualistic theory. Ayon sa ilang arkeologo, ang mga linya ay bahagi ng kanilang ritual at panalangin sa mga Diyos ng ulan at fertility. Sa disyerto kung saan kakaunti ang tubig, ang mga guhit ay maaring alay para sa mga makapangyarihang nilalang na nagbibigay ng ulan. Ikalawa, astronomical theory. May mga linya na nakahanay sa pagsikat at paglubog ng araw, gayon din sa ilang konstelasyon. Para sa iba, ito'y parang sinaunang observatory o kalendaryo.
Pangatlo, extraterrestrial theory. Ang pinakakontrobersyal sa lahat. Ang mga guhit daw ay tanda para sa mga nilalang mula sa kalawakan. May ilang linya na parang landing pad, tuwid at malawak. Ang tanong, bakit gagawa ang mga sinaunang tao ng art na hindi nila kayang makita? Kung hindi para sa kanila, baka para sa mga bisitang nakatingin mula sa langit. Koneksyon ng mummies at Nazca Line. Kung totoong extraterrestrial mummy ang natagpuan sa disyerto ng Nazca, posibleng sila ang dahilan ng mga misteryosong guhit. Maaaring sila ang nagturo ng advanced knowledge sa Nazca people. Tulad ng mga pyramid ng Egypt at mga Mayan temples, tila may koneksyon ang mga sinaunang sibilisasyon sa mga bituin at kalangitan. Kung pagbabasehan natin ang ilang ancient astronaut theories, posibleng ang mga linya ay communication system o signal markers para sa mga spacecraft na bumibisita noon. Gayunpaman, hindi lahat ay naniniwala. Ayon sa mainstream science, ang mga mummy ay malinaw na gawa-gawa lamang. Ang mga Nazca Lines naman ay produkto ng kultura at pananampalataya. Ngunit bakit, sa kabila ng paliwanag na ito, mas pinipili ng publiko ang alien hypothesis? Dahil ba mas mahirap tanggapin na ang mga sinaunang tao ay may kakayahang gumawa ng bagay na tila advanced para sa kanilang panahon? O dahil mas nakakahikayat ang posibilidad na may mas mataas na nilalang na nakipag-ugnayan sa kanila? Ngayon, ang Nazca Lines ay UNESCO World Heritage Site at patuloy na dinarayo ng libu-libong turista. Ang mga alien mummies naman, tunay man o hindi, ay nagsilbing mitsa ng diskusyon sa pagitan ng agham at misteryo. Kung titingnan ng mabuti, ang mga Nazca Lines ay hindi basta simpleng guhit. Ginawa ito sa pamamagitan ng pagtanggal ng ibabaw na layer ng pulang lupa at bato upang lumitaw ang mas maputing lupa sa ilalim. Dahil napakatuyo ng klima sa Nazca Desert at halos walang ulan, nanatili itong malinaw sa loob ng mahigit dalawang libong taon. Ang tanong, paano nila nasukat ng tama ang distansya at nakagawa ng tuwid at malalaking linya? May mga ebidensya na gumamit sila ng simpleng tools tulad ng mga lubid, kahoy at matutulis na bagay para magmarka. Ngunit kahit gaano kasimple ang gamit nila, mahirap pa ring ipaliwanag kung paano nila nagawa ng perpekto ang napakalalaking disenyo na makikita lamang mula sa himpapawid. Kung ginawa nila ito para makita ng mga ordinaryong tao, bakit nila gagawin ang ganitong effort? Hindi ba mas lohikal na ang audience ay nasa langit, mga Diyos o kaya naman mga bisitang galing sa ibang mundo?
Maraming scientists ang nagsuri sa alignment ng Nazca Lines. May mga linya na nakahanay sa summer at winter solstice, pati sa ilang kilalang konstelasyon. Halimbawa, ang linya na hugis hummingbird ay tila nakaturo sa rising point ng araw tuwing solstice. Ang mga sinaunang kultura tulad ng mga Inca at Maya ay kilala sa kanilang astronomical knowledge. Kung ang Nazca ay may ganoong antas ng kaalaman, maaring ang mga guhit ay nagsilbing kalendaryo para sa pagtatanim at ani. Ngunit bakit kailangan pang gumawa ng napakalaking geoglyphs kung simpleng agricultural calendar lang ang layunin? Ang puntong pumapasok ay ang Ancient Astronaut Theory. Baka hindi lang ito para sa pagsubaybay sa panahon, kundi para makipag-ugnayan sa mas mataas na nilalang na nakatingin mula sa langit. Tungkol naman sa mummy na di umano'y natagpuan sa Nazca, ang ilan ay dinala sa laboratory tests kung saan lumabas na may kakaibang D N A sequences ang samples. Hindi ito lubos na napatunayan dahil hindi lahat ng tests ay peer-reviewed. Ngunit ang mga report ay nagsasabing may genetic structures na hindi tugma sa modernong tao. Kung totoo ito, nangangahulugan ba na may hybrid beings na hindi tao na nanirahan o dumaan sa lugar na iyon? Para sa mga skeptics, ang ganitong mga claim ay dapat suriin pang mabuti. Ngunit kung ikokonekta natin ito sa iba pang mga kwento sa kasaysayan tulad ng mga higante sa Biblia, mga Anunnaki sa Mesopotamia at mga sky gods sa iba't ibang kultura, may makikita tayong pattern. Iisa lang ang sinasabi. May mga nilalang mula sa kalangitan na nakisalamuha sa tao. Hindi rin natin dapat kalimutan ang aspeto ng kultura. Ang mga Nazca Lines ay maaaring representasyon ng pananampalataya ng kanilang sibilisasyon. Kung ang mga hayop na nakaukit ay simbolo ng fertility, tubig at kaligtasan, ito ay indikasyon na mahalaga sa kanila ang ugnayan sa kalikasan at kalangitan. Ngunit kapag pinagsama natin ang lahat, ang napakalaking sukat ng mga linya, ang koneksyon sa astronomy, at ang posibilidad ng kakaibang nilalang sa kanilang paligid, parang lumalabas na hindi lamang relihiyon ang dahilan. Baka ang tunay na paliwanag ay isang pagsasanib ng pananampalataya at advanced knowledge na maaring galing sa labas ng ating mundo. Sa lahat ng ito, nananatili ang tanong, sino ba talaga ang gumawa ng Nazca Lines at para kanino? Ang mga alien mummies ba ay patunay ng kanilang koneksyon sa ibang nilalang o isa lamang itong kasinungalingan na sinadya upang lituhin ang ating kaisipan? Kung ikaw ay isang O F W na nanonood ngayon mula sa United States, Canada, Australia o U K, isipin mo ito.
Habang ang modernong tao ay abala sa teknolohiya at trabaho, ang mga sinaunang Nazca ay abala rin sa pag-ukit ng mga mensahe sa lupa, mga mensaheng baka hindi para sa kanila, kundi para sa mga nilalang na matagal nang pinaghihinalaan nating nagmamasid mula sa itaas. Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section. Huwag kalimutan mag-like, i-share ang video na ito at mag-subscribe sa World Mysteries File Channel. I-click ang notification bell para hindi ka mahuli sa susunod naming episode kung saan muling bubuksan ang isang bagong kabanata ng kasaysayan at misteryo.